guys welcome back po sa aking monteng channel bisaya ko vlog for so, the this video guys nandito na naman kami sa alpupa guys yung mga alaga ko guys hinuhuli yung mga ano ibon yun guys yung ano dito guys yung mga tamal dito guys is ano na guys namumunga na siya guys ah. ah guys yung ano dito guys ah. yung tamar guys dati guys hindi pa ano hindi pa siya namung laklak kaya ano na siya guys ah na ano siya yung ano ending guys ah uh. Ano laklak na so, guys um, friend ko guys ang katulong ng friend ng amo ko guys Yeah. guys mga uh, puno dito guys ang kahoy ang mm -hmm. uh, alaga po guys yung dalawa dyan banda guys ano yan dyan guys yung football ano yan football guys ayan mm -hmm. Hmm. kinukuha yung mga ano kahoy ng mga alaga ko guys hmm. Hmm. doon guys ang exercise hmm. Hmm. may ano din doon kung gusto mag exercise guys hmm. Hmm. gusto mong maglaro maglaro ayan ah. dami ibon guys Ay, doon yung mga amo ko guys yun sa likod ng ano guys ah. hmm. kami palang katao-tao dito guys wala pang iba Ang hmm. ganda ng blok dito guys. Eh. Ah. Um, naputulan ko yung bangs ko guys. Naputulan ko masyado. Um, yung bangs ko guys. Hindi na ano guys. Hindi na, mal, hindi na malamig guys. ito guys ang uh, lalaki ng mga bahay dito guys uh, um, <tod> na kamay mga tunog ng ibon guys nakaka-relax nakawala uh, ng problema Yan guys mga uh, ibon yung mga ibon Sarap pakinggan. Kawala ng stress, guys. Pasalamat lang ako, guys, na ano. Lumabas kami kasi. Pag nagluon sa bahay, guys, para akong maano, guys, mabuang. Problema ko, guys, dahil sa anak ko, guys. Hirap, guys, pagka ano. So, kaya na rin ako ano lumalabas kami guys kasi ano lagi ko maiisip problema ko guys pag doon sa bahay yung tipong nagka problema yung anak mo sinasaktan yung anak mo nawala ka alam pa anong gagawin kaya ano pati na rin na lumalabas guys kasi hindi ako makapag-concentrate magtrabaho Naisip mo, problema mo. Why? What's the problem? I will make the video. Come, guys. naman na tumabas kami talaga, guys. Kasi parang ano, parang ma bukang kaisip ng yari ng anak ko mahirap guys pag mahirap lang tayo guys tapos yung kalaban ng anak mo is mayaman pero may araw pa rin sila sa akin mantik lang lang ganti Mahirap guys, Pag may problema yung pamilya mo, tapos nandito ka, bang, wala kang magawa, iyak ka na lang ng iyak di ba guys? kaya sa mga video na you make a video hmm? you make a video <clears throat> ari na Hapak na kung kauban guys, iwagang na. I suggest I don't know what is that in English but in in my language, your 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 dapak-dapak. your dapak-dapak. What is that Rashid? yet? Ay naghakot ng mga basura yung alaga guys. Hmm. And this one.

Mm -hmm. Shout out mm -hmm. Team Rinsley supporters. Okay, okay, okay. to all members and admin. Shout out to you What? Ito sa wee video, sa Ano ba sa wara? Hey, sunto sa Ba sa yung, yung bangs ko guys tali-tali ah, tali, tali lang ko guys kasi pag wala akong bangs guys parang ano ako parang parang akong pumayat ha? ha? So video. Inti-telepon? Where? stress dito guys ha? Ah. guys, yung tipong problemado ka gusto mong umiyak, hindi ka makaiyak And sa loob lang sa so, so video daw siya guys tapos nag ano ano ng bilak bilak. Pangkule hmm. sa. Hmm. Ah, guys, ngang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong pagsuporta at panunood sa aking mga video. At kay lalo na sa ano, Team Rainsley YT Love Supporters. Thank you sa inyong pagsuporta sa laging pag po sa ano ko sa premier ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.